Hi, Edward Reformina here, author of Pinoy M L M Expose and the creator of Sponsor More Downlines. In this three-part video training, ituturo ko sa iyo yung mga secret sponsoring strategies na nadiskubre at natutunan ko na tumutulong sa akin para makapag-sponsor ng ten up to twenty-three direct downlines every single month. Ang goal ko sa video na to ay ma-share sa iyo yung mga strategies na natutunan ko and hopefully ma-apply mo din tong mga strategies na to sa business na ginagawa mo ngayon para makuha mo yung resulta na gusto mo. Ginagawa ko to dahil alam ko na madaming Pinoy networkers ang nagsistruggle o nahihirapan sa kanilang network marketing business. So sa ganitong paraan, I hope ma- makatulong kahit paano. Ang una natin pag-usapan ay yung mga common problems na na-experience at nararanasan ng mga Pinoy networkers sa kanilang network marketing business. Una sa mga problem na yon ay yung puros hindi qualified ang mga nai-invite na prospect, kaya puros rejections din ang napapala nila. So karamihan ng mga nai-invite nila is mga negative, mga skeptical, kung hindi negative at skeptical, mga walang pera. So ito yung ilan sa mga reason kung bakit puros rejections yung napapala nila doon sa mga ini-invite nila. Pangalawang problem is madami na silang nai-invite pero nahihirapan at wala pa din silang mapajoin. So na-invite na nila lahat ng mga kakilala, kaibigan at kamag-anak nila, pero nahihirapan silang i-convert yung mga prospects na yon into downlines. Pangatlong problem is nauubusan sila ng panggalaw. So yun nga, dahil nga ang dami na nilang na-invite, tapos puros rejection, hirap sila magpasali. Anong nangyari, mas malaki pa yung ginagastos nila kaysa dun sa kinikita nila. At kadalasan, nagkakanda utang-utang pa imbes na kumita. So ganito yung, ito yung mga ilan sa mga common problems na na-experience sa mga network marketers. Actually, ito din yung mga naging problema ko nung nagsisimula pa lang ako sa network marketing business ko. So halos, halos araw-araw akong pumupunta sa office namin para mag-invite ng mga kakilala at kaibigan ko. And ginawa ko lahat ng mga sinabi at tinuro sa akin ng upline ko. Nag-invite ako ng kung sino-sino, namigay ako sa fl- ng flyers sa kalsada, sa mga malls, namusakal, nag-house party, nagbahay-bahay, et cetera, et cetera. Pero yun nga, puros rejections yung napala ko. At yung puros rejections yung natanggap ko sa mga prospect ko kahit ang dami ko nang in-invite. Karamihan doon sa mga na-invite ko, puros negative, mga skeptical. Yung iba sinabihan ako na scam daw yung ginagawa ko. Yung iba sinabi, balikan ko na lang daw sila kapag may resulta na ako. Yung iba naman, sinabi na yung mga nauna lang ang kumikita dyan, kung ano-ano pa. Sa madaling salita, puros mga hindi qualified na prospects yung mga na-invite ko.
So, ayun nangyari sa akin, after four months, isa lang yung napasali ko. Actually, itong isang napasali ko na to, parang naawa lang siya sa akin kasi nga wala akong mapa-join. Kumbaga, parang napilitan lang siya na mag-join sa akin. And dahil nga ganun, hindi ako kumikita sa business ko, puros failures and rejection. Nagkanda utang-utang ako kasi dahil syempre kailangan ng panggalaw. Okay? So, nagkanda utang-utang. And then, ang laki ng pera din na nalugi sa akin. So, umabot ng mga nasa eighty thousand mahigit or more. Hindi ko na alam. Pero syempre, hindi ako basta-basta sumuko. Ang ginawa ko, naghanap lang ako na naghanap ng mga solusyon doon sa mga, sa mga problema ko na yon. Okay? And thank God, nakahanap naman ako ng solusyon. At pagkatapos kong mahanap yung mga solusyon na yon, pagkatapos kong maka, pagkatapos kong makadiscover ng mga solusyon doon sa problema ko sa business ko, ito yung ilan sa mga nangyari sa akin. I sponsored sixty-three direct downlines in four short months. And consistently na din ako nakakapag-sponsor ng ten up to twenty-three direct downlines every single month. Tapos mas mabilis ko na-build yung business ko at nagsimula ako mag-duplicate dun sa mga kagrupo ko. Okay? So, yung mga solutions na natutunan ko, yung mga solution na na-discover ko, yun yung mga pag-uusapan natin sa three-part video training na to. Yung mga solusyon na yun, yun yung mga matututunan mo sa video training series na to. Okay, so pag-usapan ulit natin yung typical scenario na nangyari sa mga network marketers. So, pumasok sila sa network marketing business nila, first time man or kung may past experience ha. Pero nangyari ganito, excited na excited sila sa una, pump up na pump up sila. So, shinare kagad nila yung business nila sa mga kaibigan, sa mga kakilala, kamag-anak nila. Eh, nag-prospecting agad sila, nag-prospecting, nag-share na nag-share sa Facebook, invite dito, invite doon, invite sa kal- kaliwat kanan yung pag-i-invite. Tapos excited na excited sila and pump up sila dahil ang ine-expect nila is makuha na nila yung mga, mga pangarap nila. Ine-expect nila is makuha na nila yung mga goals nila. Okay? Pero oh, ang nangyayari, unfortunately, puros rejections, puros failures, at puros frustrations yung na, na sumasalubong sa kanila. Tapos nagtataka sila kung bakit ganun yung nangyayari. Hindi nila alam kung bakit ganun yung nagiging resulta kahit binibigay naman nila lahat ng effort nila. Kahit ginagawa na nila lahat ng mga tinuturo sa kanila. Hindi nila alam na ang tunay na problema, kaya sila nahihirapan, ang dahilan kung bakit puros rejections ang napapala nila ay dahil hindi nila alam kung paano mag-pre-qualify o mag-sort out ng mga prospects. Kaya nangyayari, madami silang oras, effort at pera na sinasayang sa pakikipag-usap sa mga unqualified na prospects. Hindi din nila alam kung paano sagutin ng tama yung mga common M L M objections. Kaya kahit qualified na yung mga prospect na kausap nila, hindi pa din nila mapajoin dahil sa mga objections na hindi nila nasasagot ng tama.
Okay? At hindi nila alam, karamihan, hindi nila alam kung paano mag-close effectively. Kaya kahit madami silang mga prospects na kinakausap, hirap pa din silang makapag-recruit. Bago ko ituro, bago ko i-share sa iyo yung mga solusyon sa mga problema na to, first, I would like you to imagine na nag-apply ka sa McDo, sa McDonald's. Sabihin natin nag-apply ka sa McDonald's tapos natanggap ka. Natanggap ka sa trabaho. Pero ito yung scenario. Scenario, wala kang kahit anong alam sa pagluluto, hindi ka pa nakapagprito kahit isang beses, hindi mo pa nagagawang magluto sa tanan ng buhay mo. Okay? Ngayon, ito yung tanong. Kapag inutusan ka ba ng manager para pumunta doon sa kitchen para magprito ng burger patty, ang tanong is, magagawa mo ba ng tama yung trabaho mo? Yung inutos sa'yo? Malamang hindi kasi nga wala ka pang background, wala ka pang knowledge para gawin yung task na yan. Tingin mo alam mo kung kailan mo babaliktarin yung burger patty. Tingin mo alam mo kung kailan, kung luto na o kung hilaw pa yung burger patty na niluluto mo. Malamang hindi kasi nga wala ka pa nung idea, wala ka pa nung tamang knowledge para gawin yung trabaho na yun. So para magawa mo yung trabaho, ang gagawin nila sa totoong buhay, ang gagawin nila sa'yo dito kapag nag-apply ka sa, pag pumasok ka sa McDo, ang gagawin nila sa'yo, bibigyan ka nila ng tamang training. Okay? Bigyan ka nila ng tamang training para magkaroon ka ng tamang knowledge. Pag meron ka na ng tamang knowledge, magkakaroon ka ng tamang skills para magawa mo ng tama yung trabaho mo. So, ganun din dito sa network marketing. Kung gusto mong magawa ng tama ang negosyo mo, kailangan mo ng tamang training at kailangan mong matutunan, kailangan mong matutunan yung mga tamang skills. Lalo na kung first time mo pa lang sa network marketing or kung bago ka pa lang sa business mo. Ang solution dun sa mga pinag-usapan natin kaninang common network marketing problems is to acquire skills. Okay? Kasi kapag meron ka na ng mga tamang skills, tamang network marketing skills, yun yung magiging susi mo para maging successful ka sa network marketing business mo. Okay? Let's face it, kahit ano pang career at kahit ano pang business ang pasukin mo, you need to acquire skills. Kahit yung simpleng pagbabaligtad lang ng burger patty sa McDonald's, kahit yung simpleng ganun trabaho is kailangan ng tamang skills, kailangan ng tamang training. What more pa kaya yung network marketing business mo, di ba? So karamihan ng mga networkers parang ganito kasi nangyari. Para silang sumusugod sa gera na wala silang dalang bala. Kumbaga, hataw sila ng hataw, araw-araw silang humahataw, kahit wala pa sila ng mga necessary skills na kailangan para magkaroon ng resulta at para magawa ng tama yung business nila. Kaya madalas na nangyayari, mas nauuna pa silang mag-quit bago pa nila matutunan yung mga tamang skills.
So kung nahihirapan ka ngayon, kung nahihirapan ka makapag-sponsor, kung nahihirapan ka makapag-recruit, kung nahihirapan ka sa network marketing business mo, yun ay dahil wala ka pa nung mga kinakailangan na skills para maging effective na networker. Kung gusto mo ng resulta sa business mo, aralin mo lang ng mabuti yung mga skills na yun. Ngayon, pag-usapan natin na yung three solution skills to success that you need to learn. Ito na yung mga skills na kailangan mong matutunan. Ito na yung mga skills na kailangan mong ma-master kung gusto mong magkaroon ng resulta sa business mo. Okay, first skill is sorting skill. Second is objection handling. Third is closing skill. Ang una natin pag-usapan ay yung sorting. Bibigyan kita ng magandang analogy para mas ma-, mas mag-grasp at mas maintindihan mo na mabuti kung ano ba tong sorting. So sabihin natin may, may nakita kang tatlong mansanas dun sa lamesa. Okay? So gusto mo kumain ng mansanas, kaya ang ginawa mo, kumuha ng kutsilyo, hiniwa mo sa gitna yung mansanas. Yung unang mansanas nakita mo, nakita mo, bulok na yung loob niya. So ang ginawa mo, hindi mo kinain. Okay? Pangalawang mansanas na hiniwa mo, nakita mo may uod yung loob. So ang ginawa mo, hindi mo din kinain. Okay? Yung pangatlong mansanas na hiniwa mo, nakita mo okay na okay na siya. Hinog na at pwedeng-pwede nang kainin. So yun ang kinain mo. Yun lang yung kinain mo. So ang ginawa mo, hindi mo kinain yung naunang dalawang mansanas kasi nalaman mo kaagad na hindi sila maganda kainin tsaka baka ma- magkasakit ka pa. Okay? Ganun yung sorting. Pwede mong i-apply to sa network marketing business mo. Pwedeng sa simula pa lang, pwedeng sa una pa lang ay malaman mo na kagad kung sino lang ba yung mga qualified dun sa lahat ng mga prospect na kinakausap mo. Para mag-i-invest ka lang ng oras, ng effort, tsaka ng pera mo doon sa mga qualified na prospect. Napaka-importante na matutunan mo ang skill na to kasi kapag marunong ka mag-sorting, hindi ka na mag-aaksaya ng oras, effort at pera para lang kausapin yung mga hindi qualified na prospects. Okay? Pag marunong ka mag-sorting, mas makakapag-save ka ng valuable time mo dahil ang mga kakausapin mo lang ay yung mga taong gustong makinig ng business presentation mo at ng mga sasabihin mo. Mas less din yung magiging rejection mo dahil masasala mo ng maigi yung mga makakausap mo at man- madadala mo sa opisina nyo. Ngayon, tatanungin kita, sino mas gusto mong kausapin? Sino mas gusto mong uh, entertainin? Sino yung mas gusto mong dalhin sa opisina nyo? Yung mga taong walang idea sa pupuntahan nyo? Yung mga negative, mga skeptical, yung mga walang pang-invest, o yung mga qualified, open-minded at may mga desire maging successful na prospect na interesadong malaman ang opportunity mo. Okay? So, di na kailangan tanungin, di ba?
You can easily sort your prospects by identifying the reason why. Madali mong masusort out yung mga prospects na kinakausap mo. Ang kailangan mo lang gawin is alamin mo kung mayroon ba silang sapat na reason why, kung mayroon, kung ano ba yung reason why nila, kung may maganda ba silang reason why para maging part ng business mo. Okay? So sabihin natin may kinakausap kang prospect, may pinaprospect ka, o kaya sabihin natin may nag-inquire sa'yo sa mga advertisement mo, sa mga sa mga online post mo, sa mga post mo sa sa mga dyaryo, et cetera, kung ano man, kung ano man yung ginagawa mong promotion. Ito yung mga ilan sa mga kailangan mong malaman para malaman mo kung qualified ba yung prospect na kinakausap mo. Okay? Bakit nila kailangan ng additional income? Bakit nila gustong maging successful? May problema ba silang gusto nilang masolusyonan? Bakit nila gustong magkaroon ng pagbabago at mas magandang buhay? Madali mong ma-identify yung mga reason why ng prospect mo by simply asking the right questions. This time, gusto kitang bigyan ng mga example questions, example lines na ginagamit ko para magawa kong malaman kung yung mga reason why ng prospect ko, para magawa kong malaman kung qualified ba yung prospect na kinakausap ko. So sabihin natin na introduce mo na yung opportunity mo, ito yung question na pwede mong itanong sa kanya para malaman mo kung ano yung reason why niya at para malaman mo kung qualified ba siya na prospect para sa business mo. Ito. Pwede mo bang sabihin bakit gusto mong magkaroon ng blank? Okay? So sabihin natin, in-offer mo yung opportunity mo as a part-time part-time business or home-based business, extra income, o kung ano man. Ganito. Ganito sasabihin mo. Pwede, pwede mo bang sabihin bakit gusto mong magkaroon ng home-based business? Pwede mo bang sabihin bakit gusto mong magkaroon ng part-time income? Okay? Another example, another variation ng question na to ay ito. Ano yung reason bakit ka interesado na magkaroon ng blank? Okay? Again, ilalagay mo doon sa blank kung ano, kung paano mo ina-offer yung opportunity mo. For example, ano yung reason bakit ka interesado na magkaroon ng home-based business? Ano yung reason bakit ka interesado na magkaroon ng part-time income? Ano yung reason bakit ka interesado na magkaroon ng additional source of income? Malalaman mo kung qualified ba yung prospect na kinakausap mo base dun sa isasagot niya dito sa itatanong mo. Kapag tinanong mo sa prospect mo to, ganito yung pwedeng isagot niya sa'yo. Okay. So basically, this is a screenshot ng chat conversation, chat conversation ko with the, with the prospect. Basically, may kinakausap akong prospect sa Facebook and gusto kong malaman kung qualified ba siya na prospect para sa business ko. Kaya tinanong ko, ito, bakit mo gusto magkaroon ng additional source of income? So, ang sinagot niya, first reason is family. Okay? And sinabi niya din na Lumalaki na yung family ko. I have one daughter and incoming baby this May two thousand thirteen. So basically, anong nangyari, sinabi niya sa akin yung reason why niya, kung bakit niya gusto magkaroon ng additional source of income. Nalaman ko na qualified siya na prospect dahil meron siyang sapat at magandang reason why para gawin yung negosyo. Okay, nalaman ko na, na kailangan niya ng dagdag na income kasi nga lumalaki na yung family niya. So, lumalaki na yung mga bills na babayaran niya, uh, mga anak yung misis niya, et cetera. So, sa madaling salita, nalaman ko na qualified siya na prospect by simply asking these questions. Okay. Lahat ng prospect na kinakausap ko, inaalam ko muna ng maigi kung meron ba silang maganda o sapat na reason why. Doon ko kasi malalaman kung qualified ba sila na prospect o hindi. Alam ko kasi na kung wala silang mabibigay na magandang reason why or sapat na reason why, hindi rin sila mamomotivate na mag-take ng action. Hindi sila mamomotivate na mag-join, hindi sila mamomotivate na maglabas ng kapital. Baga wala silang sapat na reason why para magsimula ng isang network marketing business. Kung wala silang magandang, kung wala silang mabibigay sa akin na magandang reason why or sapat na reason why, hindi ako mag-aaksaya ng panahon para explainan pa sila, para dalhin pa sila sa office. That is how I sort my prospects and that is how I qualify my prospects. Okay, so possible scenario, sabihin natin na tinanong mo na to sa tong questions na to sa prospect mo, pero sabihin natin ang nangyari ay hindi kagad siya nag-open up sa'yo. Sabihin natin na hindi niya kagad sinabi sa'yo yung reason why niya. Posible kasi na mangyari yon, lalo na kung kakikilala mo pa lang sa kanya o kaya hindi ka pa nakakapag-build ng rapport. Posible na kapag tinanong mo sa kanya tong questions na to, itong ano yung reason baka, bakit ka interesado na magkaroon ng additional source of income, posible na ang isagot niya lang sa'yo ay parang yung mga wala lang, gusto ko lang kumita ng additional income. Pwedeng ganon. So walang sapat na reason why, di ba? O kaya naman, pwedeng ang isagot niya ay wala lang, sino ba naman ang ayaw kumita ng additional income? Parang ganon. So wala ding sapat na reason why. Ang questions na pwede mong itanong do sa prospect mo para magawa mong uh, mag-open up siya sa'yo at para magawa mong ma-identify yung reason why niya ay itong mga questions na to. Ito. Sabihin natin na kumikita ka na ng part-time income, magkano yung, magkano ang gusto mong kitain on a monthly basis? O kaya magkano ang gusto mong kitain na additional income per month? Parang ganun. Kapag tinanong mo sa prospect mo to, gagawin niya is magbibigay siya sa'yo ng figures. Uh, usually, sasabihin nila ng prospect is uh, ten thousand per month, twenty thousand per month, fifty thousand per month, or one hundred thousand per month. Iba-iba. Okay, so kahit na anong ibigay niya sa yung figure, ito yung next na question na pwede mong itanong sa kanya.
Ito. Kapag kumikita ka na ng blank, kung magkano yung binigay niya sa yung income na gusto nilang kitain, kapag kumikita ka na ng twenty thousand na monthly income, ano yung pinakamalaking maitutulong nun para sa'yo? O kaya, ano yung pinakamalaking maitutulong nun para sa'yo at sa pamilya mo? By this time, kailangan may maibigay na sa'yo yung magandang reason why yung prospect mo para malaman mo at matansya mo kung qualified ba siya na prospect o hindi para sa business mo. So, I will show you another example. So, basically, may kinakausap ulit akong prospect via Facebook chat. And, and by the way, um, napakita ko sa iyo mga example is Facebook chat, pero obviously, dapat gamitin mo din to sa face-to-face or one-on-one or table talk conversation. Okay? So, again, may kinakausap ako na prospect via chat. Tinanong ko siya kung ano yung reason bakit niya gusto magkaroon ng additional income, pero wala siya nang wala siya nabigay sa akin na magandang reason why. Hindi niya hindi kaagad siya nag-open up sa akin. So, ang ginawa ko, tinanong ko kung magkano ba yung additional income na gusto niyang kitain on a monthly basis. Ang sinagot niya sa akin, ten thousand per month. Kaya tinanong ko sa kanya itong question na to. Okay, sabihin natin na kumikita ka na ng ten thousand na monthly income. Ano yung pinakamalaking maitutulong nun para sa'yo? Ang sinagot niya, sa pag-aaral po, pang araw-araw na gastos sa bahay, and sabi niya, nakikitira lang po kasi ako sa kamag-anak ko. So by asking this simple question, napakasimpleng question lang naman, di ba? Pero very, very powerful in terms of identifying your prospects' reason why. And very powerful para magawa mong mag- mag-open up sa'yo yung prospect mo. So by asking this simple question, nagawa akong mag-open up yung prospect at nalaman ko na qualified pala siya dahil may maganda at sapat na reason why pala siya para gawin yung business. So pag alam mo na yung reason why ng prospect mo, pwede ka na mag-move on dun sa next step, which is to introduce him or her dun sa business opportunity na ina-offer mo. So kapag alam mo na yung reason why ng prospect mo, kapag alam mo na yung gusto niyang monthly income na kitain, ito yung line na pwede mong gamitin para madali mong ma-invite yung prospect mo doon sa inyong business opportunity meeting or B O M, sa inyong seminar or online video, kung ano man. Depende sa company nyo. Every company, iba-iba yung sistema nila. Okay, so ito yung line na pwede mong gamitin. Kung may maipapakita ako sa yung paraan na pwede kang kumita ng blank per month doing part-time para their why, isisingit mo dyan yung reason why na sinabi sa'yo ng prospect mo. Willing ka bang tignan kung ano yun? So for example, kung may mapapakita ako sa yung paraan na pwede kang kumita ng twenty thousand per month na income doing part-time para magawa mong matulungan yung asawa mo sa mga gastusin nyo, or para magawa mong mabayaran lahat ng mga pagkakautang nyo, or para makatulong ka sa mga magulang mo, willing ka bang tignan kung ano yun?
Kapag tinanong mo sa prospect mo tong question na to, ano sa tingin mo yung isasagot niya sa'yo? Tingin mo sasagot, sasagutin ka niya ng, ah, hindi ako willing tignan yan. Wala akong time. <laughs> Ganun ba yung sasagot niya? Most likely, ang isasagot niya sa'yo is positive answer. Ang pwedeng isagot sa'yo ng prospect mo ay tulad ng, sige, willing akong tignan kung ano yan. O kaya, mukhang okay yan ah. Ano ba yan? Sige, willing akong tignan kung ano yan. Para mga ganun. So, this is a very effective line na pwede mong gamitin para madali mong ma-invite yung prospect mo dun sa opportunity meeting nyo. Napaka-effective nitong line na to dahil ginamit mo yung reason why ng prospect mo dun sa invitation mo. Ngayon, pag-usapan natin kung ano yung mga pwede mong gawin para mapakinabangan mo na maigi yung mga tinuro ko sa'yo dito sa video na to. Okay? So, ito yung mga kailangan mong gawin. Una, write this example sorting questions that I gave you. So, mamaya balikan mo tong video na to, i-play mo ulit, tapos isulat mo sa papel o kaya i-type mo sa cellphone mo or sa iPad mo yung mga example questions na binigay ko sa'yo. Okay? Second, read this line ng paulit-ulit and try to internalize, internalize them. Okay? So, wag mo kabisaduhin. Okay? Mas maganda kung ma-internalize mo siya. Mas maganda kung mas ma- maintindihan mo kung ano yung reason bakit mo siya tinatanong. Basta, tandaan mo, yung mga example questions na binigay ko sa'yo, ang goal mo, kaya mo gagamitin yung mga example questions na yon ay para ma-qualify mo yung prospect mo at para malaman mo yung reason why nila. Okay? Pangatlo, start asking these sorting questions to your prospect. So kung may kakausapin ka na prospect mamaya, bukas o sa isang araw, start using these questions. Simulan mong gamitin at itanong yung mga question na yon sa mga prospect na makakausap mo para magawa mong masort yung mga kinakausap mo na prospect at para malaman mo kaagad kung qualified ba sila o hindi sa business mo. Pag ginawa mo yon, mas makakapag-save ka ng time, ng effort, tsaka ng pera mo. Okay? So thank you so much for watching this video. I hope madami kang natutunan din sa training video number one. In training video number two, pag-uusapan natin na yung some of the biggest misconceptions ng mga networkers. Ito yung mga maling akala ng mga networkers na pumipigil sa kanila para magkaroon ng resulta. Pag-uusapan din natin sa training video number two kung paano mo sasagutin yung mga common M L M objections. Bibigyan din kita ng free P D F script na magagamit mo sa pagsagot nitong tatlong objections na to. So don't forget to check your email for training video number two. Ipapadala ko sa iyo yung link ng video number two sa isang araw. Hindi bukas, sa isang araw. Okay, sa baba ng video na to, may makikita kang like and share button. Huwag mong kalilimutan na i-click yung like and huwag mo din kalilimutan na i-share tong video na to. And pwede ka rin mag-comment sa baba. Kung may gusto kang itanong, pwede mo rin i-type yon sa comment box below. And I will try my best na sagutin yung question mo. Again, thank you so much for watching this video and see you in video number two.